Noong unang panahon, sa paanan ng isang bundok na ngayon ay Mount Musuan, naninirahan ng isang tribo na may mahigpit na batas at tradisyon. Dito rin naninirahan si Lakan, isang matapang na binata na may malalim na pagmamahal sa kalikasan at isang mahusay na mangangaso. Ngunit may isang mayaman na pamilya na may anak na dalaga, si Diwa, ang pinakamagandang dalaga ng tribo, na may puso na kasing amo ng mga ibon. Ang dalawa ay lubos na nag-iibigan, ngunit ang kanilang pag-iibigan ay ipinagbawal ng kanilang mga pamilya at ng dato na pinuno ng tribo. May iba't ibang dahilan ang pagbabawal. Sinasabing si Lakan ay nagmula sa isang mahirap na angkan, samantalang si Diwa ay anak ng datu o ng isang mayaman at makapangyarihang pamilya. Maaaring mag-asawa si Diwa sa ibang binata bilang bahagi ng isang kasunduan ng tribo. Gayunpaman, ang pag-ibig ni Lakan at Diwa ay mas matindi kaysa sa batas ng tao. Lihim silang nagkikita sa isang liblib na dako, malapit sa isang patag na lupain. Hindi nagtagal, natuklasan ng datu ang lihim na pagtatagpo ng dalawa. Nagalit ang datu at nagdesisyon na paghiwalayin sila magpakailanman. Ipinag-utos niyang itali si Diwa at ihanda siya para sa sapilitang pagpapakasal sa ibang lalaki, habang si Lakan ay binantaang ipatapon o patayin. Dahil sa takot na tuluyang magkahiwalay at hindi na kailanman magkasama, nagdesisyon ang magkasintahan na gumawa ng isang malaking sakripisyo upang patunayan ang kanilang wagas na pag-ibig sa harap ng kanilang mga ninuno at mga espiritu ng kalikasan. Nang sumapit ang hatinggabi, nagtagpo sina Lakan at Diwa sa kanilang lihim na tagpuan sa gitna ng kapatagan. Nagyakap sila ng mahigpit sa huling pagkakataon. Ayon sa alamat, nagdasal sila sa mga diwata at sa mga espiritu ng lupa o anito na hayaan silang maging simbolo ng walang hanggang pag-ibig. Pagkatapos, nagpakamatay sila sa lugar na iyon. Mas pinili ang kamatayan kaysa ang mabuhay na hiwalay. Nang matagpuan ng tribo ang kanilang mga labi kinabukasan, biglang umuga ang lupa. Sa loob ng ilang araw, ang kapatagan kung saan sila nagpahinga ay unti-unting umangat, lumaki at tumaas, hanggang sa maging isang perpektong hugis na burol. Ang mga espiritu ay gumawa ng isang bundok at ito ay naging sanhi ng magandang tanawin sa lugar kung saan namatay ang magkasintahan. Pagkalipas ng mahabang panahon, may isang dayuhang manlalakbay ang umakyat sa tuktok ng bundok. Nang makita ng dayuhan ang napakagandang vista o tanawin mula sa itaas, na sumasakop sa mga nakapaligid na lupain at ilog, siya ay labis na humanga at nagsabing, "This is the most one Ang ibig sabihin ay ito ang pinakamaganda, pinakakahanga-hanga. Ang mga lokal na katutubong gabay na kasama niya ay hindi pamilyar sa wikang Ingles at hindi nila naintindihan ang parirala. Ang tanging narinig at nakabisado nila ay ang tunog na Most One dahil paulit-ulit nilang binanggit at ginamit ang tunog na ito para tukuyin ang bundok. Ang Most One ay naging Musuan sa lokal na pagbigkas. Ang Mount Musuan ay hindi lamang nagpapaalala sa trahedya, kundi ito rin ay isang monumento sa wagas at walang hanggang pag-ibig na kayang lampasan ang lahat ng pagbabawal at batas. Bagamat ito ay isang natutulog na bulkan, ay nakatayo ngayon bilang paalala na ang pag-ibig nina Lakan at Diwa ay buhay at matibay. Kung nais mo ang ganitong kwento, halika at magsubaybay para sa mga kwentong hiwaga, alamat at kababalaghan.